Yan, may rescue na oh. May rescue na sa laki ng baha. <laughs>
Alaya na ulit! Nagparamdam na naman ito! Huwag na ulan! Umuhupa na nga eh!
Nakakatakot. Grabe. Parang Ondoy ano. Diyan na kayo. Nakakatakot, parang Ondoy. No? Parang Ondoy na to eh. Parang Ondoy na to eh. Nasaan na yung pusa?
Nandun na.
Ah, dapat doon nga siya pumunta oh.
Ay, doon nga.
Napasok doon?
Oh, hindi ko alam.
Dapat tiningnan mo. Pumasok ba doon o doon sa inyo?
Doon sa pader na yun, papunta doon. Ay, baka pumasok dyan. Napasok ba yan dyan?
Ay, baka nga kako pumapasok dyan.
Makakalusot ba siya dyan? Para ang liliit eh.
Ewan ko nga lang.
Hindi siya makakalusot dyan.
Grabe yung rescuer oh. Tuwa-tuwa sila oh. Katakot.
Doon din oh.
Saan?
Sa Rafaela.
Ay, oo, ano.
Bahay oh.
Ay, baha nga. Taas din ano. Sa may simbahan ano. Grabe, Carmen, abot niyo yung pader ng ano nyo. Terrace niyo, ano.
Mm.
Kalahati na yung dapat hindi niyo sinasara yung gate niyan. Baka makulong si Joseph sa loob. Ayun oh.
Ay, pabili ka. Ay, kambal, dali.
Sabihin mo, ako eh.
Ikaw na. Ikaw na.
Ikaw na. Andiyan si Joseph! Andiyan si Joseph! Sa loob.
Kambal! Pabili na.
Ako sa ano eh, second floor. Wala, bibili nga lang ako, naghanap ako tindahan eh.
Ninya, ano, sarado kay Ninya?
Oo.
Ma, dapat inapiti mo yung mga
Oo, dapat inakyat mo yung mga tsinelas.
Ay, hindi ko na nga namalayan yung kung nasaan na. Ah, mga sapatos nakasave.
Oo. Ayos, tsinelas.
Tsinelas ang hindi ko alam. Uy, kambal.
Wala daw mabilhan.
Wala kaya tinim niya.
Ludi.
Mas lalo kung ano daw, malalim daw, ano?
Ay, dito oh, kay ano. Kaigay. Kay Kaigay. Yosi daw sabi.
Ay, meron daw, meron.
Oh.
Bal, kay Luti, Bal.
Ay, kay Ludi daw meron. Sabi mo, kambal.
Ay, kaya mo nagagalit na si Nino.
Ayaw.
Sabi ko nga.
Kambal, Yossi, tingnan mo kung may bukas dyan.
Wawa naman si Diwan. Gutom na yun.
At Stacy, umakyat ka dito, ah. Dito. Akyat. Ayaw mo naman umakyat. Bahala ka. Ba't Carmen wala kang tsinelas? Eh, may taytay yan.
Abi, siyempre nagmamadali. Akalain ko ba na ito naman yung mga aso mo.
Ayaw naman tayo mabili ni Kambal eh.
Ayaw na.
Di ba?
Hindi na makakapunta sa bahay. <laughs>
Ayaw naman eh. Kay Ludi daw meron. Ayaw naman pumunta doon.
Ah, malalim dun ate.
O, di dyan sa lang.
Ay, kita mo, sinupla agad ni Nino. Di ba sabi ay, sarado.
<coughs> Ka na magyose. Kaya ako hindi ako nagtikim muna eh. Pagkagising ko, hindi ako nakapagtiis ako. Pinasok na lahat ng bahay dito. Kahit yun mataas, oh, napasok na rin. Kami, nandito kami second floor. Ayan, oh. Oh. Tingnan nyo, lumabas pa, oh.
Yung mga tsinelas daw nyo, akyat nyo. Sabihin mo. Mga tsinelas! Naglulutang! Wala, hindi pa kami nakain.
Ha?
Hindi pa kami nakain. Pero may kanin, may ulam. Si nanay hindi makakain. Nag-aalala. Kaya mapakain ko na dito sa taas.
Ayun, pumasok doon.
Saan? Nasaan?
Di ba na doon? Nakita ko, pwede na magbalik.
Nasa loob?
Oo.
Ay, di ayos.
Okay lang.
Saan doon?
Sa loob mismo.
Nakita mo sa loob mismo? Ayos ah.
Sabi ko, picture ako at nang makita ni Dave.
Oo. Ayos yun. Mataas yan. Nasa mataas yan. Dapat ayain na niya yung mga kapatid niya at saka yung nanay niya. Ups, Carmen, sara mo nga. Carmen, sara mo. Ayusin mo, oh, nabubuksan. Nay, kumain ka na po. Dadala ko kayo pagkain dyan. Kakain na kayo at dadala ko kayo dyan. Dadalhan ko kayo dyan ng pagkain. Kumain na kayo, tanghali na.
Kapote na yung inidoro.
Mamaya. Ano kaya bigas?
Ah, ano to?
Ha?
Oh, meron.
Ano mo bigas?
Pindot ka na lang doon.
Saan? Ang putang taas na.
Yan. Oh, kasi ano yan eh. Ano bang tawag doon? Kinakalawang?
Hindi. Tsaka mababasa yung bigas.
Oo. Tsaka yan, itataob yan. Itataob ng tubig yan. Kaya mo nga yung aming ano, yung aming kasulo tumataob.
Ayan. Send mo rin kay Raquel. Malay mo, bigyan kayo ni Raquel. Calamity, ano. Ganyan na. Kaya pinasarado ko yung garahe.
Uy, walis ko ah. Portet.
Panty ako na. Paano kaya ako kakasya? Wala na, parang doon lang din ang punta. Saan mo yung urong mo? Kailangan iurong lahat yan. Wala na babaon. Wala na. Saan mo nga? Ah,
Grabe. Yung sopa namin, nabasa na, oh. Inakyat na nga namin, pati yung ano, oh. Oh, may rescue, oh. Eh. <coughs> Basa ba yan? Ay! Ang sapatos mo, sayang. Naku po, puti pa naman. Puti pa naman.
Kailangan malalaba na lang yun.
Eh ano ka? Patuluin mo.
Tangina mo.
Ay!
Asan na yung ano mo? Yung motor ng motor mo?
Ha?
Ang motor ko nadali.
Nag-swimming na?
Doon kami nakaparada sa Lambang eh.
Nadali na.
Oo, lahat kami na nandun. Dali niya yun.
Kaya yung grounded din, yun nandyan.
Ah.
Nalulog na rin yun.
Alin?
Hindi, naangat pa.
Nayangat pa. Pero wag niya pa i-startin yun.
Oo, naangat. May start pa.
Ah, na-start ba? <laughs> Tangina niya.
Kaso ano, nag-slide yung belt. Ay sabi ko, ano, pinislide ko matagal hanggang sa umiwas ang belt.
Ay, gano'n. Yung sa inyo, wala kayong magagawa doon. Dapat tinanggal niyo ng battery nun.
Yung mga tanggal yung battery mo nga eh.
Hello, yung kay Kulot natanggal daw eh.
Ay, naku, sana tumigil na naman.
Kasi ako nga.
Pero nasa taas naman sa inyo naman eh. Yung mga
<laughs>
Yung lalamove, nandiyan na.
Yeah.
Dalawa lalamove.
Lalamove pa.
Nakakatawa ka bagay may lalamove pa.
Eh.
Nasaan ang timpla ng gatas ni nanay? Titimpla ko raw siya.
Ayan. Ito na ba yung tasa niya? Hugasan mo.
Isa po ko, di maiangat.
Buti na lang, naiangat mo yung freezer mo.
Hindi, yung freezer, madali yan.
Abot talaga.
Yung rep
Freezer, madaling palitan.
Akin na yung ano, tasa ni nanay.
Yung mga produkto ko ang
Yung.
Tasa.
mga ano.
Hugasan mo yung tasa. Oh.
Yung rep namin ang dali.
Yung lalamove, wala ba? Di ba sa court na?
Putang ina mo.
Tumatawag.
Ang dami nilalabog mo.
Nino, mga sapatos mo na maayos, iayos mo.
Ay, tingnan mo nga. Tingnan mo nga yung sapatos niyang tinis.
Ha?
Yung puti, nalunod.
Nasaan na?
Nandun, oh, sa ibabaw.
Don?
Oo, ibababa ko lang yan.
Ma'am, nakita ko, ma.
Ha?
Ma'am, nakita ko yung tsinelas ni Nino, Adidas na.
Hindi, yung ano nga, yung ano, yung puti na ano,
Ano yung sinilas, Neng?
Adidas.
Nasaan na?
Andun nakita ko, lumulutang sa inyo. Yung isa lang hindi ko alam kung nasaan na.
lumulutang daw.
Nawawala nga yung isa eh.
Hindi yata ka. Hindi alam yung mga bata.
Yung sapatos ni Ninyo, puta na.
Yung nandyan, eh nilabas ko na nga. Sabi ko, may insurance na pag mamaya bigla pa
Puta na.
Basta ang
Ay,
tumaas dyan.
importante, naiangat mo lahat.
Hindi, ang problema ko dyan, mataas nga eh.
naiangat na yun, pero lumutang din.
Paano ko talaga aabot? Hindi mo na mailulusong talaga.
Eh, pwede na yun. Ang importante, kompleto.
Bumigay din.
Mahal yung mga yun.
At least ngayon, nandun na.
Wala, pinakukuha ko nga sa kanya.
Eh, hindi pala saklop ng insurance yan eh. Diba? Wala kang ginawa, hinayaan mo lang na umano. Tapos talaga may mga lugar naman na hindi binaha. Hindi ka babayaran ng insurance.
Ay, ganun.
Kumbaga parang pinabayaan mo eh.
Ito yun.
Negligence mo pa din.
Bakit inabot na ba dyan?
Hindi pa naman. Yun nga lang, ang goal ko, pagka hindi ko pa siya nilabas at parang wala nang choice kundi aabutin na, hindi mo na lalo mailalabas kasi iba yun nandun eh, mataas.
Oh. Ah, oo. Hindi mo na maiilabas. Oo. Oo.
Paglakad mo dyan, ang lalim na.
Oo, kaya nga. Hindi mo na rin mailabas.
Kasi peace of mind na ako na talagang pag binaha pa dun sa may shell talaga, ibig sabihin talagang no choice, lubog na lahat.
Oo. Oo.
Parang providence na yun.
Oo, di ba? Kasi pagka ganyan, pagka nakita pa yan, pipicture mo pa yan, oh, nalubog sa parking, hindi nyo ginaksyonan.
Mm.
Negligence nyo yan.
Sabihin,
Dapat inuna mo muna.
Hindi kayo aanuhin ng insurance.
sabihin, ba't di nyo initaas?
Oo. Ang masama pa naman niya, kailangan abutin ng dashboard sa may manibela bago bayaran ng insurance.
Ini.
Ay, talaga.
Kailangan, ganun.
Ah, ganun.
Hindi lang basta sabihin mo, halimbawa, kumonti lang, na-damage na yung makina, hindi na masyadong umangat. Ikaw ang magbabayad na nun.
Oo. Aba, ganun pala eh.
Ang daming ano ng insurance eh. Alis ko lang nun eh, bago kayo umalis eh. Bago umalis, ganyan pa. Nakapalta mo yung tubig, alis mo?
Dito na siguro si mami.
Eh, sandukan mo na ng kanin.
May ulam ka.
Oo. Ito.
Nasaan ang asukal mo?
Ito. Meron ba diyang lagayan? Yan, wala na tayong patungan eh.
Dito.
Yan. Pinatong-patong ko na nga yung mga gamit eh. Ano?
Yung mga sapatos mo, kinuha mo na lahat.
Nabaha pa yung puti.
Pwede yun, lagyan lang sunrock si Babad.
Kung alin pa naman yung puti, siya pa yung nataob.
Ay, yung iba, hindi inabot.
Alin daw?
Gate.
Alin?
Gate.
Hindi pa ini-ano mo, ini-charge mo sa kabila?
Yan, <laughs>
Nasaan?
Nasa atin.
Ha? Ah, sa taas.